Ukay-ukayan dito sa Taif, Saudi Arabia o Haraj ang tinatawag dito sa Saudi. Usong-uso ang ukay-ukayan dito sa Saudi Arabia kahit saang sulok man nandito kasi kapag Friday, ukay-ukayan kadalasan pumupunta ang mga expat or kahit hindi man expat dito sa Saudi Arabia kasi murang-mura lang ang mga gamit dito. Dito kami bumibili, lalong-lalo na yung mga carpet, floor mat sa aming bahay. Dito kami bumibili. Kaya pumupunta kami dito ngayon kasi naka-day off kami every Friday. Naghahanap kasi kami ng carpet or floor mat na ilalagay sa aming bahay. Alam nyo naman kapag may carpet, maiiwasan ang lamig sa sahig. Kaya yan ang kasama ko namimili na ng floor mat or carpet na bibili namin, bibilhin namin. Guys, tingnan nyo naman, napakaraming tao na namimili. May mga damit, klase-klase ang pwede mong bilhin. May mga kitchenware din dito. Hindi lang sa Pilipinas ang may haraj or ukay-ukayan, pati dito sa Saudi Arabia. Napakaraming pwede mong bilhin. Ang pinakagusto ko dito yung mga kitchenware, yung mga mga second hand na microwave dito. May mga ref dito. Kasi dito kami bumibili kasi mura lang. Pag hindi ikaw maarte, pwede ka dito. Kapag ikaw ay maarte, bumili ka na ng brand new. Kasi bawal ang maarte dito. Mas marami ka talagang makikita dito ng mga ibang lahi. Indian, Pakistan, Bangladesh. Kadalasan ang mga tindero dito, mga Bangladesh or Indian. Sila yung mga nagtitinda. May mga employer din sila. Pero yung iba, pinupulot lang nila sa mga basurahan at kapag Friday, dadalhin nila dito at magtatambay sila dito at nagbibenta. Kapag madiskarte ka dito, pwede naman kasi marami namang mga bagay na itatapon ng mga Saudi sa basurahan na pwede pang pakinabangan. Instead na ibibigay mo sa iba, ibebenta mo na lang kapag Friday, pwede pa, di ba?
Ayan, tingnan nyo, napakaraming gamit. Kaya sa mga hindi maaarte, punta, punta na kayo every Friday dito sa Taif Haraj for ukay-ukayan dito sa Taif, Saudi Arabia. Halina, bili na.